Ito po ang problema ng Mambog. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, grabe ang traffic pag labas ng mga estudyante kasi napakaliit po ng kalsada. Two-way lang. Pero double parking ang mga nakaparking na sasakyan sa mga kabilaang kalsada. Yan po mga guys ang ating problema dito sa Mambog. Sa kapag napakalakas po ng ulan, minuto lang, bahang-baha na po ito hanggang tuhod na agad ang baha. Kaya po ito ay gusto ng mga homeowners dito ng association ng mga subdivision ay magkamayroon solusyon ito na hindi mabaha ang lugar na ito. Yan po guys, yan po ang munting kahilingan ng mga tao dito na maiwasan yung traffic at maiwasan yung baha. Maraming salamat guys sa pagpanood ng kaunting share sa aking vlog. Long live Brod Chakoy.
Ano ba yan, pare?